Hello, good afternoon. Uh, breaking, breaking uh, latest guys. Yung follow up ko ito sa upload ko kahapon. Yun pala guys, di ba nakita nyo si Hontiveros sa yung nagpasabi siya kay Marcoleta na aalis muna, saka babalik lang. Babalik lang daw mamaya Hontiveros. Ay yun. Yun pala guys. May niluluto na silang ano guys, plano guys, na talagang palitan ang leadership ng ano guys, Senado. Unang-una nito guys, may tumawag kasi kay Chiz Escudero guys. Ito, i-ano ko lang sa inyo share. May tumawag kay Chiz Escudero nang ibulalas lahat kay ni Discaya kay Marcoleta yung lahat-lahat na kurap na yon, yung mga pangalan ng mga congressmen, engineers at contractors, di ba? Oh, yun. May tumawag kaagad kay ano, kay Chiz Escudero na pahintuin mo yan. Dahil pag hindi mo yan pahintuin, ikaw ang aalisin diyan. Oh, mag-isip-isip ko guys. Sino kaya yun guys nang nagsabi kay Chiz? Ang sagot naman ni Chiz eh, hayaan mo yan si Marcoleta diyan. O, di ba? Parang hindi siya matakot matanggal sa ano, sa Senate, sa Senado. Ayun pala guys. Yan ang totoo diyan. Nakita mo yung umalis si Risa habang naghi-hearing? Yan pala yung mga kasama niya paunti-unti. May pinuntahan doon sa kabila kasi may plano na sila na ano guys. Nagbubutuhan na pala guys. Grabe itong mga ano to. Bayad na siguro to guys. Nagbubutuhan yon sa kabila guys. Samantalang ang natira guys, tatlo na lang sila guys ang natira doon. Si Marcoleta, si Jinggoy Estrada at saka si Bato de la Rosa ang makikita mo doon sa table na napakataas na table sa hearing nila. Wala na. Yun talaga ang yung sabi ko kahapon sa upload ko na tinraidor siya. Grabe itong pangyayaring ito guys, nakakalungkot. Nakakalungkot talaga. Bakit may ganyang mga tao? Pag maliwanag na sana, eh, meron ng pututunguhan yung investigasyon na sinimula ni Marcoleta. Saka pa sila magpapalit ng leadership ng Senado. Ito pa guys. Nang manalo guys, ang napipisilan nilang ipapalit dito guys, si Sotto.